Welcome to Bebe Sweet Story. Mapapakinggan nyo na naman po ang isa na namang bagong storya na talaga namang inyong magugustuhan. Dito na naman daw makikituloy ang Tita Vanessa mo. May inis sa boses ni Mama. Napakunot ang aking noo. Sa palagay ko kasi ay hiwalay na naman sa kinasama ang aking tita. Baka naman kasi niloko na naman siya, ma. Tanging sagot ko bago pinagpatuloy ang paglilinis sa jeep. Ang jeep kasi na ito ay ang pamana ni Papa sa akin bago ito nawala. Ito yung pinangahanap buhay namin ni Mama upang matustusan ang aming pang-araw-araw. Idagdag pa yung pagpapaaral ko sa dalawa ko na kababatang kapatid na kapwa lalaki din. Walang babae sa bahay, kundi si Mama lamang at si Tita kung dito man talaga ang tuloy niya. Muling sinariwa ng aking isipan ang pangyayari matagal na panahon. Taon na rin ang lumipas ngunit sariwa pa rin sa aking utak at sobrang bata ko pa noon. Tanda ko lang talaga dahil pitong taong gulang na ako ng mga panahong iyon. Naalala ko sa tuwing makikituloy si tita sa amin. Pinupuntahan niya ako sa gabi upang tabihan at ako ay halikan. Akala ko ayos lang, pero habang tumatagal, nakakaramdam ako ng kakaiba. Kaya nga noong umalis siya kasi may kinakasama na pala siya, ay tuwang-tuwa talaga ako. Wala pa kasi sa isip ko ang kadumihan noon. Walang mali siya pagdating sa Tita Vanessa ko kasi ginagalang ko siya. Hindi ko nasisiguro sa ngayon kung tuluyan na ba siyang nagbagong buhay. Nasa kwarenta na si Tita, habang ako ay twenty-five pa lamang. May nobya ako pero sa ngayon hindi ko nasisiguro kung kami pa eh. May hindi kasi kami pagkakaintindihan pagdating sa pagsasama. Gusto na niyang magpakasal kami at bumuo ng sariling pamilya. Hindi ko naman magawang oohan dahil sinusuportahan ko pa sila mama. Ilang araw na siyang walang paramdam kaya palagay ko napagod na talaga yun kakahintay sa akin. Kinagabihan ay dumating si tita. Wala pa rin kupas ang kanyang ganda at ang mata niyang mapang-akit ay ganun na ganun pa rin. Napadako ang mata ko sa suot ni tita. Napapailing na lamang si mama. Hindi rin kasi niya masaway si tita, e lalo na't malaki yung naitulong na to sa amin. Ang gwapong bata talaga ni Lito.
Natatawang puri ni tita na kinayuko ko dahil sa nararamdamang hiya. Ikaw ba'y may asawa na o jowa man lang? Tanong pa ni tita. Ah, opo, meron na po. Ang anak kong yan si Lito. Napakasipag naman talaga. Mas priority kami kaysa sa pag-aasawa. Eh kaya naman malaki yung pasasalamat ko at naging maunawain siya. Pagbibida ni mama sa akin. Nga pala, eh bakit mo naman naisipang dito muna? Ano ba kasing nangyari na naman? Pag-iiba ni mama sa usapan. Napabuntong hininga si tita bago ito sumagot. Iniwan ako ni Jojo, buwisit na yun. Mukha pa rin naman akong trenta, abat iniwan pa ako. Galit na galit si tita. Eh kasi naman ate, bakit ba hindi mo muna ayusin yung sarili mo? Baka naman kasi nahihirapan din yung tao dahil napakaarte mo sa buhay. Naku, kung alam mo lang, baka naiintindihan mo ko. Iniwan ko muna sila mama upang makapag-usap. Nagpaalam ako magpapahangin lang at hihintayin na rin ang tawag ng nobya kong matampuhin. Nakailang tawag na ako kanina pa pero wala itong sagot. Baka hindi pa humuhupa ang galit at inis sa akin. Hayaan ko muna siguro siyang mag-isip. Wala naman akong tutol kung ayaw niya eh. Ayoko rin naman na itali siya sa akin. Kung tutuusin, wala naman akong kayang ibigay pa sa kanya. Ilang minuto na ako nakaupo dito sa labas nang may tumabi sa akin. Tita Vanessa? Tambayan mo siguro to, no? Tanong niya bago humithit ng yosi. Nagyoyosi ka ba? Tanong niya sa akin bago inabot ang isang stick sa akin. Hindi po eh. Inom lang ho paminsan-minsan pero yosi hindi ko talaga kayang subukan eh. Hindi ko ginawang subukan. Good boy ka pala talaga no? Mula noon hanggang ngayon. Nakangiting sabi ni tita. Ang ngiti niya ay nakakaakit dahil na rin siguro sa kagandahang taglay ni tita. Napasulyap ako sa malambot niyang labi at napalunok dahil may kademonyohang pumasok sa aking utak. Para bang may nag-uutos sa akin na halikan ko si Tita Vanessa na hindi pwede dahil kadugo ko siya at pamangkin niya ako. Napaiwas ako ng tingin. Pawisan din ako kaya naman abot-abot ang kahihiyan na aking nararamdaman. Lito? Malamlam ang mata niya habang nakatitig sa akin. Nararamdaman ko din ang paghagod niya sa aking likuran. Halika, dito ka ulit. Nakangiting utos ni tita na mas nagpainit sa aking nararamdaman. Ngunit hindi, hindi dapat ako madala. Hallucinations ko lamang to. Hindi maaari dahil kapatid siya ni mama. Mali to, mali ang ninanasa ko. May nobya na rin ako at ayaw ko itong saktan. Kailangan kong tatagan ang aking sarili. Dapat mawaksi sa isipan ko ang pagnanasang ito.
Napansin yata niya na pinipigilan ko ang aking sarili. Kaya naman ito na ang gumawa ng paraan. Bakit mo ba kasi pinipigilan yung sarili mo? Halika na, tabihan mo na ulit ako. Bulong na to sa akin. Sa tuwing babanggitin ni tita yon, ay hindi ko alam ang gagawin. Alam ko na yung ibig nitong sabihin dahil noon pa man ay ginagawa na namin ang bagay na ito. Walang nakakaalam. Maging ang mga magulang ko ay nagawa kong paglihiman dahil alam kong malaki itong kahihiyan sa pamilya namin at itatakwil ako ni Mama. Tita, ayoko na. Maling-mali yung mga ginawa natin noon kaya hindi ko na sana nais pang maulit yun. Agad akong tumayo at iniwan siya. Walang lingon akong dumiretso papasok sa bahay. Pahiga akong bumagsak sa kama bago napatitig sa kisame. Ito ba ang dahilan ng pagbalik ni tita? Wala akong tulog. Puyat pa ako kaya naman antok na antok ako sa pagmamaneho. Iniinom ko na lamang ng kape upang kahit paano ay mawala ang aking antok. Ang maganda at nakakaakit na si tita ang pumasok sa isip ko kagabi. Sa kagustuhang maiwaksi sa isipan ko ay hindi na ako natulog upang bantayan ang iisipin ng aking utak. Good morning, pamangkin ko. Nakakalokang bati ni tita. Nagpalinga-linga ako. Tita, hindi na ako nakasagot pa. Vanessa na lamang para namang others, so. Wala din yung mama at mga kapatid mo, kaya naman solo natin ang bahay. Kahit saang sulok ng bahay, Lito, magagawa natin. Mamayang gabi pa kasi yung uwi nila. Katanghali ang tapat, eh ganun yung iniisip ni tita. Napapailing ako bago sumagot. Ayoko po. Paninindigan ko bago sana kukuha na ng plato, pero nagulat ako nang maupo si Tita Vanessa sa lamesa. Itigil niyo na po yan hanggat nasa tamang pag-iisip pa ako. Nahihirapan kong saway. Sige na, huwag mo nang pigilan yan. Lito, huwag ka nang magtiis. Pagmamakaawa ni tita. Sa sinabi niyang iyon, ay hindi ko na nga napigilan ang aking sarili. Namalayan ko na lamang na naroon na pala kami sa sofa. Pinakawalan namin ang aming mga nararamdaman sa bawat isa. Tila gigil na gigil at uhaw na uhaw kami ng mga oras na iyon. Talaga namang napapapikit dahil sa tinatamasa ng araw na iyon. Pagkatapos noon ay parehas kaming bagsak. Pawisan din pareho.
Anak, kakain na. Ah, opo, salamat po. Mabilis kong sagot nang makabawi ako sa malalim kong pag-iisip. Ginabi na sila mama ngunit may uwi naman silang pagkain. Si Tita Vanessa ay nasa kwarto pa at mukhang nagpapahinga. Hindi na rin niya tinawag pa ito upang makabawi ng lakas. Maging ako ay kailangan magpalakas dahil mukhang nag-uumpisa pa lamang kami ni Tita Vanessa. Habang ako ay nasa aking kwarto, yun na lamang ang aking naiisip. Wala si Mama at ang mga kapatid ko. Tuwing umaga kasi ay hinahatid ni Mama ang mga ito. Mamaya pa naman ang biyahe ko kaya naman nandito na naman kami ni Vanessa sa aking silid. Gumagawa na naman kami ng mga kasalanan na walang kapatawaran. At tulad nga ng nangyari kanina, ay naulit na naman ito. Talaga namang gigil na gigil si Tita. Ang kanyang mga mata ay napapapikit. Ganon din naman ako dahil sa tinatamasa ng mga oras na ito. Mabilis kami nakarating sa rurok dahil na rin siguro sa kasabikan na aming nararamdaman. Mamaya ulit ah. Malambing na bulong ni Tita bago lumabas sa aking kwarto. Dumiretso na ako maligo upang makapagsimulang makapamasada. Hapon na yung uwi ko na to at pagod-pagod na naman. Ngunit nawawala yung pagod ko sa tuwing papakitaan ako ni Tita ng motibo. Lito, tawag ni Lia. Si Lia ay ang aking nobya. Pwede ba tayong mag-usap? Ah, paalis na kasi ako eh. Napakamot ako sa aking kilay. Pero sige, okay ka na ba? Hindi ka nagalit? Hindi na ako nakatapos sa mga tinatanong ko. Lito, nagtampo lang naman ako eh. Hindi naman ako galit. Ginusto ko lang na dumistansya ka. Kasi naiinis ako sa sarili ko dahil kapag inuunawa kita. Paliwanag ni Lia. Talaga? Oo naman. Lito, may inis sa boses ni tita. Hindi ba't may biyahe ka pa? Gagabihin ka na naman. Bumiyahe ka na. Ako nang bahala sa kaibigan mo. Hindi niya ako kaibigan. Mabilis na sagot ni Lia. Nobya po ako ni Lito. Pakilala ni Lia sa kanyang sarili. Hindi ako makatingin kay tita ng diretso dahil hindi ko pala nasabing may nobya ako. Tita, siya si Lia. Nobya ko po. Tumaas ang kilay nito bago napairap. Sige na, bumiyahe ka na. Ito lamang ang sagot nito na kinatango ko naman. Pag-uwi ko ay hindi ko nakita si tita. Dumiretso na lamang ako sa kwarto at nagmuni-muni. Titigilan ko na ang nagaganap sa amin dahil unang-una mali yun at napakaduming gawain. Pangalawa, maayos na kami ni Lia. Ayokong saktan ng aking nobya. Dapat mas magtimpi pa ako.
Lito, halika na. Bungad ni tita nang makapasok sa aking silid. Amoy alak ito kaya naman agad ako napabangon. Nilako ang pintuan dahil baka biglang pumasok si Mama at makita pa si Tita Vanessa. Tita, tama na ho. Ngunit tila bingi ito. Naumpisahan na natin. Bakit hindi pa ituloy? Itinulak ako ni Tita pahiga sa kama at mabilis na tumabi sa akin. Lumipas ang isang linggo at paulit-ulit lamang na ganoon ang nangyayari. Si Tita at ako ay patuloy sa paggawa ng kasalanan, habang si Leah naman na aking kasintahan ay walang alam sa namamagitan sa amin. Kahit pa paminsan-minsan ay nakukonsensya na ako at nakikiusap kay Tita na itigil na ang ginagawa namin ay hindi niya ito pinapansin. Ipinipilit at pinagduduldulan pa rin niya ang sarili sa akin. Umiibig na nga ba si Vanessa sa akin? Sa akin na pamangkin niya? At dapat na tumatayo siya bilang pangalawa kong ina? Na dapat sana ay siya ang nagtuturo at nagpapayo kung ano ang tama at mali. Ngunit hindi ko na talaga siya kakilala. Hindi na siya si Tita Vanessa. Ibang-iba na siya at malayo sa dati kong inosente at mabait kong tita. Ano nga bang nangyari sa tita ko? Ano nga ba ang nangyari sa amin? Psst! Pasweet ni Tita Vanessa. Tara, sa kwarto mo tayo. Bulong niya na aking kinailing. Nakasuot na naman kasi siya ng sexing damit. Hindi ko rin tuloy masisi si Mama kung bakit palagi na lamang silang nag-aaway ni Tita. Palagi na lang silang nagtataasan ng boses, ngunit hinding-hindi kayang magpalayas ni Mama. Hindi naman kasi ganun si Mama. Ang mama ko ay masyado siyang maintindihin at mapagpatawad. Kaya sobrang nahihiya ako kapag nalaman niya na may nagaganap sa amin ni Tita Vanessa. Tita, tama na. Huwag na nating ituloy ito. Seryoso kong pakiusap. Gusto ko na pong lumagay sa tahimik na buhay. Si Leah po, may balak na po kaming magpakasal. Pumayag na po si Mama at naiintindihan niya. Hindi na ho kasi ako bumabata. Ha? Pwede bang kasal kayo tapos may sikreto tayo? Ayoko na, tita. Ayoko na ho talaga kaya sana tumigil na rin kayo. Madiin kong sagot. Hanggat kaya ko pa pong ayusin to, ay magbagong buhay na po tayo. Nasimulan na natin eh. At tinatapos ko na po.
Madiin kong sagot bago akmang tatalikod nang yakapin niya ako. Tita, ano ba? Mahina lang ang boses ko dahil baka marinig at mahuli kami ni Mama. Nasa kusina kasi si Mama at nagluluto habang kami ay nasa sala. Ako ang kumalas kay tita bago ito sinamaan ng tingin. May sakit ka na, tita. Malala ka na. So, ginusto mo rin naman ah. And I know you still want it. Mapang-akit niyang sagot. Pinigilan ko ang aking sarili na madala. Hindi na po. Tama na yung kaibangan na to. Maging matured na po tayo. Lalo ka na dahil matanda ka na. Diretsahang sagot ko na kinagulat ni tita. Oh, nandito pala kayo. Luto na ang ulam. Halina kayo't kakain na. Aya ni Mama nang madatnan kami sa sala. Ah, oo, sige lang po Mama. Mauna na po kayo ni tita. Sumulyap ako kay tita na umiba ang aura. Susunod na lamang po ako. Dagdag na sabi ko pa bago lumabas. Kailangan ko makapag-isip at makapagpahangin. Napabuntong hininga ko bago tinawagan si Lia. Kumain ka na ba? Malambing na tanong niya sa akin. Ako naman ay nais lang titigan ang mukha niya na puno ng pagmamahal. Minsan, hindi ko din talaga magawang magalit kay Lia kung palagi niya akong inaaway tungkol sa pagpapakasal namin. May point naman kasi siya. Ready naman na sila mama na mag-asawa ako eh. Pero kasi ako na lamang yung hindi pa handa. Kanina ka pa nakatitig sa akin ah. May problema ka ba? Nag-aalala niyang tanong na agad ko namang kinailing. Ano nga dahilan? Bakit parang mabigat yung dinadala mo? Pwede mo namang ikwento sa akin eh. Gustong gusto kong sabihin kasi sawa na akong itago kay Lia. Lahat ng kabalbalan namin ni tita, gusto kong aminin. Pero paano? Mahal na mahal kita. Ito ang tanging nasambit ko bago sinubsob ang mukha ko sa kanyang leeg. Sana, kapag may nalaman ka tungkol sa akin, ay wag mo naman akong iiwan, Lia. Lito, ano bang problema? Maging ako, pinag-aalala mo na eh. Wala lang to. Mapait akong ngumiti. Iniisip ko lang kung may kasalanan ako magawa. Malaking kasalanan, yung tipong kasumpa-sumpa. Sa tingin mo ba, mapapatawad mo pa ako? Mapapatawad mo pa ba ako?
Kung nagsisisi ka naman, eh bakit hindi? Lito, ano ba talaga yun? Sabihin mo na sa akin. Pagkaya ko na, Lia. Kapag kapwa handa na tayong malaman yun, hinding-hindi ako magdadalawang isip na sabihin sa'yo. Napatango siya at niyakap na lamang ako. Bumalik na ako sa bahay at tapos na nga silang kumain. At dahil wala talaga akong gana, ay pumasok na ako sa aking kwarto. Mabilis kong nilak ang pintuan upang hindi makapasok si tita. Kinaumagahan ay maganda ang aking gising. Nararamdaman ko kasing ito na yung simula ng pagbabago kong buhay. Napasulyap ako kay tita na masama ang timpla at simangot. Magandang araw, tita. Bati ko bago na upo. Anong maganda sa araw kung pinagsaraduhan mo ko kagabi? Masama ang tingin niya sa akin. Tulad ng sinabi ko, tama na. Ginagawa ko na po yun kaya tama na. Ako na ang iiwas. Mahinahong sagot ko. Mabuti na lang talaga at wala si mama tuwing umaga. Kaya kahit pa kung ano-anong sabihin ni tita, ay walang makakarinig. Lito? Tumayo si tita at lumapit sa akin. Gustong gusto na kitang makatabi. Hinahanap-hanap kita. Pakiusap, pagbigyan mo naman ako. Pasensya na pero itigil na natin to. Tumayo ako. Papasada na ho ako. Paalam ko bago siya iniwang napahiya. Ginabi ako sa pamamasada. Mabuti na lang at may nakaluto na kaya naman nakakain agad ako kasabay sila mama. Hinagilap ng mata ko si tita ngunit wala ito. Kaya naman naisipan ko siyang itanong. Si tita po, lumabas. Palagay ko hinahagilap na naman ng lalaking yun. Naiiling na sagot ni mama. Napatango na lamang ako. Matapos kumain ay naligo na ako at binabalak na sanang magpahinga. Pero nasalubong ko si tita na may kasamang dalawang lalaki. Nandiyan na pala ang pamangkin ko. Nakangising sabi na to. Gabi na ho. Napasulyap ako sa dalawang lalaki na mukhang nakainom din kagaya niya. Sino ho sila? Tita, alam niyo pong ayaw ni mama na... Hindi na ako nakapagpatuloy. Sisermonan mo pa ako. Kung ayaw mo kaming samahang magsaya, manahimik ka na lamang, Lito. Kung gusto mo naman, ay maaari tayong apat, eh lalo na at palaban ka rin. Nandidiring tinignan ko si tita. Tama nga siguro ko, may sakit na nga siya. Ate naman, pinagbibigyan na kita at pinapatuloy sa bahay ko, sa pamamahay ko. Huwag mo naman sanang sagarin ang pasensya ko. Huwag naman sanang pati dito, dinadala mo yung kakatihan mo. Diyos ko ate, pinag-uusapan na tayo oh.
Umagang umaga, rinig ko na ang sigaw ni Mama at pagtatalo nila ni Tita. Ate, mabuti sana kung di chismosa ang mga kapitbahay natin eh. E kaso lang, mahilig din sila mangialam sa buhay ng iba. Kaya naman sana, Ate Vanessa, ayusin mo yung ginagawa mo. Kung ayaw mong lahat tayo dito maging katatawanan. Alam mo, iniisip ko matagal na to eh. Siguro, pati si Lito pinapatulan mo kung hindi mo lang pamangkin. Galit na galit si Mama. Napangisi si Tita bago sumulyap sa akin. Napaiwas ako ng tingin bago sinaway si Mama. Tama na po yan. Mapag-uusapan naman siguro ng maayos pa naman yan. Buwisit kasi. Nagdala pa ng dalawang lalaki dito sa bahay kagabi at hindi mo man lang sinabi sa akin. Huwag mong itolerate ang kababuyan ni ate. Talaga ba? Baboy na kung baboy, sige lang. Sige lang, husgahan mo lang ako. Kampante pa si tita na mas kinainis ni mama. Palibhasa, hindi ikaw ang napagsamantalahan. Hindi ikaw yung minaltrato at pinagsamantalahan ng paulit-ulit ng mismong tatay natin. Ako tumiis nun kasi ayaw ko mapahamak ka. Hindi ko akalaing may ganitong issue ang pamilya namin. Kita ko ang gulat sa mata ni Mama at ang pagluha na to. Pero ate, hindi naman dahilan yun para masirain mo yung buhay mo. Anong sisirain, Aber? Sirang-sira na ako. Hinahanap-hanap na to ng katawan ko. Mariin ako napapikit. Tama na yan, Mama. Saway ko bago napasulyap kay tita. Pasensya na, tita. Tama na po to. Pati mga kapatid ko ay nakakarinig pa. Pag-usapan na lang ho sana sa pribadong lugar. Naging maayos naman sila matapos makapag-usap. Doon ay nakaluwag ako ng paghinga at nabawasan ang aking pag-aalala. Ngunit ilang oras pa lamang ang nakakalipas matapos nilang maging maayos ni Mama, ay nakita ko si tita na nag-aayos ng kanyang mga damit. Tita? Hindi ito sumagot. Ano pong ginagawa mo? Aalis na. Pero wala naman po nagpapaalis sa'yo. Akala ko ba ay maayos na po kayo ni Mama? Oo nga, pero hanggat nandito ko, hindi ka matatahimik. Hindi ko kayang pigilan yung sarili ko, Lito. Sakit ko na to. At wala na akong ibang alam na paraan para ito ay magamot. Sa tingin ko wala na. Walang kagalingan ng parusang to. Ngayon, gusto kong humingi ng tawad sa kapangasang ginawa ko. Sana maayos pa natin. Pero ang pinakamaayos na paraan para matigil to ay ang aking paglayo. Kahit pa sinasabi ng isip ko na wag ako umalis at patuloy na lamang gawin yon, lalabanan ko ito. Sana lang ay maging maligaya kayo ni Lia. Sana kung malaman man niya ay wag itong maging dahilan para maghiwalay kayong dalawa. Umalis na nga si tita. Natupad ang sinabi niyang lalayo siya, kaya naman nabunutan ako ng tinik sa aking lalamunan. Pero ang konsensya na habang buhay naming dalawang dadalhin ay hindi mawawala.
Umalis na pala ang tita mo. Ah, oo. Kasalukuyan kaming kumakain ni Lia ngayon. Inimbita siya ni Mama upang mas makilala pa niya si Lia. Mabait naman ang kapatid kong yun. Masyado lang talagang mapag-ayos. Mas mukha pa nga akong nanay kaysa sa kanya eh, na mas matanda sa akin. Naiiling na sabi ni Mama. Eh palagay ko'y kapag nakaisip na naman yun, ay babalik rin siya. Sanay na ako na hindi siya namimirmi sa isang lugar. Totoo yung sinabi ni Mama. Babalik pa nga ba talaga si Tita? Sana lang sa pagbalik niya ay wala nang mangyari sa amin. Ilang buwan pa lamang ang nakakalipas simula nang umalis si Tita Vanessa ay kinasal kami ni Lia. Dala ang kasinungalingang itinago naming dalawa ni Tita. Naging mabuti akong asawa at pinagsisisihan ang mga kasalanang hindi ko pa talaga kayang aminin. At sana hindi na bumalik si Tita Vanessa sa buhay ko. Sana wala na muling mangyari sa aming buhay kasi tuluyan na ako nagbabagong buhay.